Ito mga sir, magda-down na naman tayo ng makina ni Click na 125. Dahil ang problema na kasi nito mga sir, kaya bakit tayo magda-down, andyan na yung kumakain ng langis at yung kanyang sigunyal. Kapag inalog mo or tinanggal mo yung panggilid niya, tinanggal mo yung pulley at inalog mo yung mismong sigunyal, nararamdaman mo yung kalampag, yung alog ng sigunyal. Pero ano, siningil ko lang siya dito ng 7,000. Discount pa, dapat 8,000 ang singil ko. Diniscount ko pa uli siya para hindi na siya gumastos ng malaki. Sa akin na yung sigunyal, bibigyan ko siya ng sigunyal, tapos black piston piston ring na bago, langis, hanggang labor. Mamaya, tanggalin natin itong ano. Yan, tapos yung pulley. Para maipakita natin yung sinasabi ko sa sigunyal na maluwag. Kaya may demo natin. Okay, ito mga sir, ah. Tatanggalan natin yung pulley. Tapos alugin natin to. Kalog mo pa. Para may video natin. Yung sa ipakita mo. Sige, sige. Yan, di ba? Laki. Tumutunog. Tapos ngayon, paandarin mo. Paandarin natin para makita natin yung tunog ng kalampag or maluwag na sigunyal dito. Ayan, oh. Naka-pipe pa yan mga sir, ah. Pero ganyan na yung tunog niya. Yan. Kahit na naka-pipe pa yan, rinig na rinig mo pa rin yung kanyang kalampag. Kaya kapag kaganyan, kalampag yan, matik, pati yung black piston piston ring, may tama yan mga sir. Kaya ito, ida-down natin. Kaya kung bakit natin ida-down. Pero yung sigunyal niya mga sir, bibigyan ko na lang siya para makatipid-tipid naman. Hanggat meron ako, pwede ako magbigay. Pero pag wala, wala talaga akong maibibigay. Okay, pag-iwalay muna natin to. Ito na mga sir, pag hiwalay na natin yung chassis saka yung makina, at ito na yung makina niya ngayon. Wawalwalin na natin. Saka hugas. Madali lang magwalwal to mga sir. Mahirap lang yung maglinis kasi ano naman, malamang baka may spray na natuyo ng langis, ganyan, or kaya alanganin sa change oil. Saka hindi rin pwedeng ano, yung basta-basta lang nalinis-linis lang, kasi ano yan, pagsisimulan ng linkage ng makina. Yan, kaya wawalwalin muna natin ito mga sir, ah. Okay, ito na mga sir, kinakalasan natin. At natanggalan na natin yung kanyang block cylinder head. Yan na yung cylinder head. At tatrabahuin na natin yan. I-regrinding compound natin yan. Magpapalit tayo ng valve seal.
Tapos ito naman yung crankcase. Taas sa baba yung ating pagpukpok gamit ang rubber mallet. Ayan, parang sumama na kaagad yung kanyang sigunyal assembly. Naiwan na yung kanyang bearing. Yan. Yan po yung dahilan niya ng kalampag. Kasi dapat ang standard naiiwan yung sigunyal doon. Kailangan pa natin, kailangan persahin pa doon para may labas lang yung sigunyal. Dito sumama na yan doon. Kaya yun yung problema niya, kalampag mga sir. Ayan, sample tayo. Ito yung bearing. Sample natin doon. Doon yan nakalagay. At ito nga, lalagay natin. Ayun, maluwag. Na dapat kailangan pa natin itong persahin para may lubog ito. Ayan, oh. Ayan, yan yung problema niyan. Kaya sobrang kalampag. At kumakain na siya ng langis. Yung kanyang cylinder head. Ayan, maitim na rin. At ito yung block. Isa rin yan sa papalitan natin kasi kumakain na raw siya ng langis. Pati yung piston na yan, sobrang itim. Ang luwag. Kaya bibigyan natin siya ng sigunyal para hindi na siya gumastos sa malaki. Tapos mamaya, papakita ko sa inyo yung mamaya yung bago nating piston, piston ring, valve seal, cylinder head gasket, base gasket. Okay, ito mga sir, bali ito na yung sigunyal na gagamitin niya. Yan. Papansin nyo, andyan na yung bearing. Yan na yung gagamitin niya mga sir. Hindi po yan brand new mga sir, ha. Use na rin pero goods na goods yan. As in original. Kung ano yung mga nakikita nyo binibigay ko, ganun pa rin yung mga sir. At ito yung pinagpalitan natin. Ito yung kanyang sigunyal mga sir. Yan. Ang kukunin lang natin dyan yung pin saka yung dowel. Tapos syempre kapag ka once na naglulubog tayo ng sigunyal, ginagamitan pa rin natin ng butane para hindi natin na mapwersa o hindi mapwersa yung bearing. Yan. Goods na goods po yan mga sir. Walang problema yan. Lahat ng mga nakikita nyo binibigay ko mga sir, or yung mga binibigyan ko para makatipid, ayan po yun. Yan, mga ganyan. At meron pa akong isang ganyan sa may mga nais pa. Ayun, nag-iisa na lang po yun. At wala na. Sa susunod. At Nag-iisa na lang talaga. At ayan yung head, ayan, tinatrabaho na rin. Ilinisan, tapos i-regrinding compound. Kapag ginamitan nyo ng regrinding compound, napakainam na linisan nyo mabuti para hindi yan sumabay sa loob ng makina sa langis para hindi makasira or hindi tayo makasira. Lubog muna natin. Painitin nyo yan sa loob ng 15 minutes. Ayan, labog na natin yung sigunyal niya mga sir. At ilalagay na natin yung ano, isang crankcase niya. Pero lalagyan muna natin ng ano, ng Beta Gray. Siyempre, maya-maya nyo lagyan. Huwag nyo kaagad lalagyan ng Beta Gray kapag mainit pa yung crankcase. Ayan, lagyan natin yung ano, crankcase at lalagyan natin yung crankcase bolt. Tsaka yung bagong block, piston piston ring, tsaka yung ano, cylinder head. Okay, ito na mga sir, ito yung bago nating block. Ayan, di ko na ipakita sa inyo yung piston na bago. Ayan, nalagay na natin. Ito yung mga box niya. Ayan. Ito. Tapos yung dowel yan, kinakabit na. Ay, yung ano pala, yung kunya. Tapos lalagyan natin yung tambucho, saka yung water pump. Pwede na natin ano yan, isalpak sa chassis. Yan, yan yung pinagtanggal natin. Yung sigunyal, block, piston. Saka yung mga valve seal, mga gasket, ayan. Ayan, assemble na natin. Ibalik natin yung kanyang GBT5. At pwede na natin isalpak ito sa kanyang chassis. Ayan. Sasalpak na natin mga sir. Ayan, pagsasamahin natin yung chassis sa kanyang makina. Apat-apat pa sila at nag-import pa tayo ng kita tao. <laughs> Galing parang Benguet. <laughs> Nag-import pa tayong taga Benguet. Ayan, pagkasamahin na natin yung kanyang chassis saka yung makina. At ibabalik natin lahat ng mga natinanggal. Tapos mamaya titesting natin paandarin.
Okay, ito na mga sir, bali maandar na yung motor. Yan. Tapos pagkumpara natin yung tunog kanina, nung hindi pa natin nagagawa, ayan, tahimik na tahimik na siya. Hindi na siya kalampag. Tapos ikumpara natin yung tambutso. Ayan, wala na yung kalampag. Kaso malakas lang yung tambutso niya mga sir. Tapos itatry naman natin yung patayin muna. Ayan. Wala na rin yung ano, yung tumutunog kapag ka ginaganyan natin. Tapos mamaya isisit natin yung kanyang oil change para kapag ka nagpagawa or nagpa-change oil ulit si sir, kasi under brake end pa rin to mga sir eh. 500 to 1,000 kilometer, kailangan magpalit ulit siya ng langis. Yan, naka-pipe kasi siya mga sir, kaya maingay. Yan. Yan, tahimik niya mga sir. Naka-pipe lang siya. Ayan, all goods na. Siyempre, matik po yan na kailangan natin siyang i-diagnose pa rin. Ayan, all goods na, all goods na. Kakabit na lang yung mga upuan after ma-diagnose, pati panggilid, at pwede nang ma-claim. Ayan mga sir, natapos na rin natin yung click. At bukas pwede na itong kunin mga sir. Ayan. Ayan, kaya importante pa rin na ano, alagaan pa rin natin sa langis yung ating motor mga sir, para hindi tayo mapagastos na tulad nito. Lumapit sa atin, low budget, kaya tinulungan na lang natin mga sir. Kaya hanggang dito na lang to mga sir, yung ating video sa click na to. Dito na nagtatapos at like and share na rin mga sir. Paki-subscribe na rin po. Salamat, salamat.